Hello mga idol, tara mag-prepare mo tayo ng pagluluto. Magluto tayo mga idol. Iba-iba naman. Ito yung ating ano, lulutuin. Uh, hipon. Yan. Uh, gagawin natin ay ano, uh, butter garlic, uh, butter garlic chili sweet prawn. Yan. Okay, ito yung mga ingredients natin mga idol. Uh, lalagyan ko ng ano, ito, ito yung sili ang gagamitin ko ah. Ito. Saka larang pula, larang dilaw, sibuyas. Dahil uh, garlic tayo, dalawang puso ng bawang ang ilalagay ko. Tapos yung butter natin, ayan. Tapos uh, ito yung ketchup. Ayan. Imbis asukal, imbis na uh, asukal sana gamitin natin, Sprite na lang. Ayan. Ayan, tara, i-prepare ko muna pa ito. Hiwain ko muna itong mga sangkap natin. Para pagbaba ko sa kitchen, eh tuloy-tuloy na lang tayo magluluto. Okay, prepare ko muna po ang ating uh, mga sangkap. Ayan na mga idol, uh, prepare ko na yung ating mga sangkap. Ayan, ito. Ito yung butter natin. Uh, yung oyster sauce. At saka yung Sprite. Ayan. At saka itong ano natin, uh, cornstarch. Ito yung hipon natin. Ayan pala, mag-gisa uh, na tayo mga ng sibuyas at saka luya. Ayan. Ayan. Ito gamitin natin butter. Kaya butter, uh, chili, uh, butter, chili, uh, mamaya na, uh, na ano ko. <laughs> Ayan na mga idol, nilagay ko na yung butter natin. Ayan. Uh, lulutuin lang natin yan sa mahinang apoy. Ayan, para hindi masunog yung ating uh, bawang. Ayan. Okay, na mga idol. Okay na yung bawang. Unahin muna natin yung ating luya. Ayan, butter, garlic, chili, sweet prawn pala. Ayan, yung tamang pronounce ng aking lulutuin. Lagay tayo ng sili. Lagay na rin po natin yung ating sibuyas. Ayan. Papalabasin lang natin yung aroma niyan. Haluin lang natin.
Mikos-mikos. Yan na po, ilagay na natin yung ating bawang, yung ating garlic. Mikos-mikos lang natin yan, palabasin lang natin yung aroma ng bawang. Okay. Ayan na po, lumabas na yung aroma. Ilagay na natin yung ating cornstarch. Okay. Haluin lang po natin. Okay. Lagyan natin ng oyster sauce. Ayan. Lagyan na po natin yung ating hipon. Ayan. Ayan. Lagyan na po natin yung, lagyan natin ng ketchup. Ayan.
Ayan, lambot na lambot na siya. Okay. Lagyan po natin ng pamintang durog. Lagyan din po natin ng konting asin. Ayan, tama na po yan. Kalaban lang yung alat niya. Okay. Lagyan po natin ng pampalasa. Ayan, magic sarap. Ayan. Okay. Tapos ilagay na po natin ito. Halo-haloin lang po natin. Takpan po natin para maluto. Okay. Hintayin lang po natin maluto yan. Ayan na mga idol. Luto na yung ating uh, uh, <clears throat> ayan na ang ating hipon. Ayan. Okay. Hanggang dito na lang po at uh, maraming salamat. Ayan.
Ayan, luto na yung ating chili garlic, uh, butter chili garlic sweet shrimp. Ayan. Okay. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Ayan. Hindi naman po natin kasi pwedeng ano yan, uh, i-overcook kasi didikit yung balat sa laman ng hipon. Okay. Hanggang dito na lang po at bye-bye. God bless.